Ayan. Ah, ano tayo sa Grants Pass? Ah, ano na lang, Medford na lang para boundary na sa California.
Pila ka hours na lang eh, right?
Ah, ana. Pila ka oras na sa imong G P S bay? Ah, ito sa imong cellphone. Mount Shasta, ah, part sa California. Welcome to Medford, State of Oregon, United States of America. Oh, nagan eh. Grabe yung flag nila bay, dagko kayo bay.
Video lagi no?
Padagkway dire, padagkway. Dagko yung flag nila dire. Ah, Milford.
Tignan dito ya. Kasi kapit na kalayo pa. Five hours pa. Welcome to Ashland, United States of America. Malapit na tayong mag boundary ng State.
Boundary. Yan, sana. Ayan ah, malayo-layo na pala. Gwapuhag view sa Ashland, oy. Nindota sa view ba yun? Murag New Zealand man. Oh, Japon, oh. Ay, ano, pagkanindot sa view yan. Tanawa sa iya, si Katulong. Ay, mga baka, oh.
Hello! Oh no! Kagwapo!
Gwapo kayo, missing kayo ba yun, no? Wow!
Wow!
Grabe na pagkagwanda.
Murag New Zealand, no? Gwapo yung picture niya. Murag.
Pa-picture na si Manjit, bay.
<laughs>
Mapapicture na si Manjit sa baka.
Sa man siya, Ashland.
Yeah, Oregon. Yeah, this is a part of uh, Oregon State. O, tulog na. Wala gila, no? Pag na ako, dili tayo, no? Ay, uh, bigat-bigat ka kanina, no? Pagkagwapo sa dala, diri sa U S A.
Dili lang po. Dili ka na. Wala na siya. <laughs> Nagtipa. Iyaw sa dala niya, no? Gitipak yun lagi mo, ano, no?
Kita nang gitipa ko.
No, gitipak, no?
Gwapo kay dala, no? Nindot kay view ba yun?
Abi,
Bahada ni, bahada.
si, Sa gianan, no? Parang snow. Oh, mo sa na Mount Baker dili.
Dili uy, kalayo ano. Ito, dulo man ako. Nindot kayo ang kuan ba no? As ay, asta.
Ashland?
Mo gani yun niya. Doon naman gud ni sa kuan. Boundary sa California.
Di ba yung anik doon mag California bukid-bukid, no?
Oo.
Di ba doon na lang na ang California sa Grand Canyon? Mga five hours.
Oh, no.
Ang L A to Grand Canyon nasa five to six hours.
Doon lang boundary bay. Nakabungol no.
Unsay pangalan sa ano niya Win sa first na ano sa San Francisco?
Ato i-check sa kan. Uh, health man siguro. Hornbrook.
Hot, wala pa man.
Hornbrook.
Okay, copy.
Doon na kayo ta sa border.
Ang kilometer man na ini ang G P S, miles man na ito.
Oh, miles ta eh.
Hindi siya ang exact time na abot na.
Kay Manjit, miles ni. Kay Manjit. four hours and fifty-eight minutes.
Oh, ang hours the same daw da.
Ayan, border na yan sa ating, uh, ano bay?
Long drive, long trip.
Dapat yung para ka diya kay magpa-picture ta sa border nila.
Asa man ana? Oregon, gwapo diri oh.
Oregon, Maday, welcome to California here.
Tora ka ni, dapat ingunong ta.
Yeah, welcome. Kana oh, kani oh, magpa-picture ta.
Unong ta diya, unong. Unong, unong.
Yay! Ah, pwede day kay naman day pulubiran.
Here.
Kay pa kuan ta.
Kadit lang. Atras gamay mo. Dura layo kayo mo.
Okay lang.
Hazard lang, hazard. Hazard lang ba, hazard?
Oh no. Oh shit. Okay, shit para.
Mm, tabok sa dito, tabok para kuwan ka.
Dili na ba? Ah, tabok na day.
Hazard lang ba, atras bay. Kay pakilid, wala man na mo kuan.
Ako man sila.
Ayan, oh. Ano na, uh, nasa California na tayo.
Eh.
This is the border of Oregon State and California. Magpa-picture tayo dito. Money mo ba, money?
Ano?
Ayan, na napahinto tayo dito kasi ito ang border talaga ng uh, ano, Oregon at saka California. Uh, State of Oregon and State of California. Ayan, may nakalagay. Welcome to California. Ayan. Ito ang border nila. Dito na side na nakatayo tayo is yung Oregon, State of Oregon. Ayan. Tapos pag dito tayo sa poste, lalampas na tayo dito ang State of California na. Makikita nyo na na bulubundukin. Ayan, di ba? Oo. Papunta pa tayo ng California. At dalawang uh, ano na, state ang ating nadaanan. Yung pangatlo itong California para sa aming travel ni Winjette T V. Ayan, oh. See you soon, California! Ayan, kita kits. San, uh, magkita tayo dyan sa San Francisco, uh, Sacramento, Oakland, saka San Jose. Ayan, di ba? Ayan, si Jonathan, no? Hey!
Hello everyone!
Hello everyone!
Welcome back to our channel, Winjette T V!
Welcome back to our channel, Winjette T V! Welcome to California, United States of America!
Welcome to California! Woo! Wala na. Kani, usa ni pag tinagwapo ni Tin, oh.
Ayan! Nakapatong na tayo sa State of California. Na i-crop guys, ha? Pag mulabas na, yung mga i-crop niya. Oo, oo.
Kanay, ana?
Ah, muna na siya. Done.
Dan.
Mao na siya labas.
Ah, pwede din na to ipahayag din, no? Tanan na to, be.
Ayan, ito ang bulubundukin ng uh, United States of America, State of California.
Amo na nino. Mo ni ato gi-crop, di man ni maulagi.
Ayan.
Ana ra ato gi-crop.
Nada lagi.
Sa pagbura ni.
Nanay Bart, di ang gikrap nimo di na mao na na siya.
Di ka tong wala gi-crop. Kani ay burahon ako no. Yaw sa dalan niya no, gitipak gid lagi mo ano no.
Kita ning gitipa ko.
No, gitipak no.
Wapo kay dala no. Nindot kay view ba yun?
Ambi
Bahada ni bahada.
si Yaw sa giana no. Parang snow. Oh, mo sa na Mount Baker dili.
Dili uy, kalayo ana ito dulo man naman. Nindot kayo ang kuan ba no? As ay, asta.
Ashland.
Mo gani yun niya. Dool naman gud sa kuan. Boundary sa California.
Di ba yung anig po mag California bukid-bukid no?
Oo.
Di ba doon na lang na ang California sa Grand Canyon? Mga five hours.
Oo, do.
Ang L A to Grand Canyon nasa five to six hours.
Dool lang boundary bay. Nakabungol no.
Unsay pangalan sa ano niya Win sa first na ano sa San Francisco?
Ato i-check sa kuan. Uh, health man siguro. Hornbrook.
Health, wala pa man.
Hornbrook.
Okay, copy.
Doon na kayo ta sa border.
Kilometer man na ini ang G P S, miles man na ito.
Oh, miles ta eh.
Hindi siya ang exact time na abot na.
Kay Manjit, miles ni. Kay Manjit. four hours and fifty-eight minutes.
Oh, ang hours the same daw daw.
Pagkagwapo sa dalan sa U S A.
Dili na po. Dili ka na. Wala.
Ay ano, pagkanindot sa view ya. Tanawa sa iya, si katulong. Ay, mga baka oh.
Hello! Oh no! Kagwapo!
Gwapo kayo, missing kayo ba yun? No? Wow!
Wow!
Grabe na pagkagwanda.
Murag New Zealand no, gwapo kayo picture niya ba?
Pa-picture na si Manjit bay.
<laughs>
Mapapicture na si Manjit sa baka.
Sa man siya Ashland.
Yeah, Oregon. Yeah, this is a part of uh, Oregon State. O, tulog na. Wala gila no? Pag na ako, dili tayo na. Lalo yun, bigat-bigat ka kanina doon. Welcome to Ashland, United States of America. Malapit na tayong mag boundary na state boundary. Yan, sana. Ayan, ah, malayo-layo na pala. Gwapuhag view sa Ashland, oy. Nindota sa view ba yun?
New Zealand man.
Eh.
Oh, Japan, oh.
Oo nga.